Mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay, mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat. Septembre 20 na tayo, 2023. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa maikli at simpleng pagninilay na ito. Sana wag rin kayong magsawa na mag-share sa vlog na ito sa inyong mga kaibigan at sa inyong mga kakilala upang sa gayon ay maging bahagi din sila ng pagninilay na ito. Huwag din tayo sanang magsawa na magpasalamat at magpuri sa Panginoon dahil sa kanyang kabutihan. Alam ko, kahit hindi tayo karapat-dapat, ang mga biyaya ay binubuhos ng Panginoon sa atin araw-araw. Kaya sana maging magalak at maging masaya kayo saan man kayo naroon, ano man ang ginagawa nyo, pagpalain kayo ng Panginoon. Sa ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 7, versikulo 31 hanggang 35. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito napansin natin na isinalaysay ni San Lucas ang pamamaraan ni Jesus sa pag-abot at pag-unawa sa kalagayan ng mga tao. Siya ay patuloy na nakikisalamuha at nakikihubog, hinihubog niya ang kanyang sarili upang sa gayon ay maramdaman niya at makikilala niya at siya rin ay makilala ng mga tao. Naalala ko noong kami ay nag-aaral, ako ay nag-aaral pa sa seminaryo, mayroon kaming tinatawag na mga pastoral exposure. No? Naninirahan kami sa iba't ibang sektor ng komunidad isang buwan. At doon ko napagtanto na mas lalong maunawaan natin ang totoong kalagayan kung tayo mismo ay mag-alay ng ating sarili sa kanila sa pakikisalamuha, paninirahan, makikain kasama sila at makisabay kung ano ang kanilang mga ginagawa araw-araw. Dito si Jesus, ganun ang ginawa niya. Kaya nga, kung titingnan natin, kinukundina siya ng mga marami, ng karamihan. Dahil ang ginagawa niya ay hindi maiwasan, kasama niya yung mga lasinggero, kasama niya yung mga, ika nga sabi ng ebanghelista, mga makasalanan, at doon nakikinig siya, nakaupo, nagkikwentuhan. At sa palagi niyang pakikihalubilo sa mga tao, nakikilala siya at siya mismo ay naunawaan niya ang totoong kalagayan. Kaya para sa akin minsan, no, mahirap na magsalita tayo ng isang kalagayan, lalong-lalo na kung tayo ay hindi nakaunawa. Madali lang sabihin ang ating opinion, madali lang tayo maghusga, pero para sa akin, kung maunawaan natin yung totoong nararamdaman at yung totoong kalagayan ng ating kapwa, siguro posible doon din natin masasabi na oo nga, kaya pala nila ito ginagawa. Kaya siguro para sa akin, mga kapatid, patuloy lang tayong magtiwala sa ating sarili, magdasal at manalangin sa bawat isa na gabayan tayo sa ating mga ginagawa saan man tayo, upang sa gayon ay maranasan din natin yung kagandahang loob ng Diyos sa mga ginagawa natin. Ang ating mga kapatid na patuloy na nagsisikap na maiahon ang kanilang mga sarili sa kahirapan, ipagdasal natin sila. Sana mabigyan tayo ng kaliwanagan sa ating puso't isipan upang sa gayon ay tayo rin mismo ay maging saksi ng totoong kalagayan ng ating panahon at ng ating kapwa. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, Ikaw ang bukal ng buhay. Ikaw mismo ay naging instrumento kung paano mo inihubog ang iyong sarili sa nakakarami. Turuan mo kaming maging tapat din sa aming tungkulin upang sa gayon ay maipahayag namin ang iyong paghahari sa bawat isa at sa araw-araw naming pagsisikap. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.